Ayan, ayan mga kapatid, uh, good afternoon po sa atin lahat at naririto na naman po magbibigay ng reaksyon si Malou Delos Santos dito po kay Erica na yung tinulungan nga ni Kalingap Rab, na gusto ko lang pong ilinawin sa inyo kung bakit po kami nagre-reaksyon kay Erica, dahil po ito po ay may nagbibigay sa amin ng uh, impormasyon. At lalo na po sa akin na ako naman, na, 'di ba, simula-simula naman ako hindi nagbibigay ng reaksyon dito kay Erica, kaya lang may nagpakisuyo, ate, pakireaksyonan mo nga ito. Kaya ako naman po ay pinagbigyan ko. Ang tanong ko lang po dito sa kay Erica, mas sino ba, ba ang mas higit na nakakakilala kay Erica, yung nandito sa Daet o yung sa ibang lugar? Kasi po kagabi, tinawagan po ako ng isang reactor na kailangan ko daw pong i-delete. Nagmamakaawa siya na sa akin dahil nababas daw po si Erica. Uh, ang tangi ko lang pong masasabi ay pare-parehas tayong reactor. Dati kang reactor ng Kalingap. At uh, ikaw nga sabi mo ay umalis ka. Ako, uh, rinirespeto kita talaga, B, bilang isang reactor, kasing reactor kita. Pero dapat din naman, respetuhin mo naman ako bilang isang reactor din. Um, wala tayong pakialam sa ating mga rinireaksyonan. Uh, higit sa lahat, uh, hindi ko pinakikialaman ang reaksyon nyo, kung ano ang opinion nyo. Kaya sana naman tayo mga kapatid ay bilang isang reactor and content creator, mga ano, dapat tayo ay respetuhin na lang natin ang bawat opinion natin. Ang opinion mo, rinirespeto ko talaga yung mga paliwanag mo sa akin kagabi, na alam ko nagigil nagigil ka sa akin kagabi na nagsasalita ka. Pero ako sa'yo, napakahinahon ko na wala ako basta-basta sinasabi sa'yo. Ang masasabi ko lang, yung nagbigay sa akin ng impormasyon, iyon ay taga-Daet. Kaya parang ang tanong ko na lang, mas sino ang paniniwalaan ko? Ikaw po ba o yung react, uh, yung taong nagbigay sa akin ng impormasyon? Kasi mas kilala niya eh. Maraming bagay na siya ay totoo yung sinabi niya sa akin. About you, uh, uh, nasa malayo ka at uh, sabi mo, uh, nagre-reaksyon ka lang dyan at sa F B lang nagla-live si Erica. Uh, parang mali po, taliwas doon sa mga sinabi mo sa akin kagabi. Kaya sana naman tayo ma, bilang isang reactor na tinatakot mo ko, kakausapin mo si Kuya Val, tatawagan mo si Kuya Val. Ah, sa akin, walang problema dahil naman po kami, may mga ron din naman kaming nakikita nga kay Erica na Doon sa ayon sa nakita namin, lalo na noong ibinablog siya ni, uh, ni Kalingap Rab, alam nyo yun, hindi ako nakialam, hindi ako nag-vlog noong kay Erica. Kaya sana naman, uh, respeto na lang, at lalong-lalo na dito sa mga nagsasabi na eh, ibinablog na, uh, ano, rini-reaction na na naman si Erica. Uh, please lang, may kanya-kanya tayong YouTube channel. Pakialaman nyo ang channel nyo at huwag nyo kaming pakikialaman, mga kapatid. Pero ang tangi ko lang masasabi dito kay Erica, pag si Erica ang ibinabas nyo, galit na galit kayo, na naaawa kayo. Pero ang katanungan ko, nung si Richelle hanggang ngayon kung ibas nyo, balahurain nyo, pagsabihan nyo ng malandi, may narinig ba kayo sa amin mga reaktor? Lalo na ako. Never akong manawagan sa inyo na tigilan nyo si Richelle. Hindi yan malandi. Pero ako sumasagot sa aking channel. Never akong manawagan sa inyo. Never akong kukontakin ko kayo na tigilan nyo si Richelle. Bilang isang respeto sana po, paro parehas tayong may channel at pare-parehas tayong reactionist at defender. Sana naman po respeto. Pinagbigyan kita, be, kahagabi, pasensya ka na. Pero para sa akin, respeto lang po. Dahil rinirespeto kita sa opinion mo, igagalang ko yun. Uh, wala akong sama ng loob. Pero po, pakinggan mo muna itong sinabi ni ng kanyang uh, kamag-anak si Barbero. Mm, ito.
Hindi i-vlog? Eh, kahit papaano eh, parang related pa rin naman daw, no? So, ngayon, sasagutin natin, no? Sabi nga nung isang nagtanong sa atin, eh, bakit hindi mo i-vlog Kuya Barbero T V?
Mm.
Total, eh, wala naman nagbablog sa kanya. At, ah, ah, sabi nga, eh, personal na buhay naman na daw yun, eh, ni Erica. At ah, pwede ko daw kausapin si ah, Kalingap Rab, no, na minsan ay i-vlog daw para lumakas daw yung channel natin, no? I-vlog ko daw, sabihin ko daw kay Kalingap Rab na i-vlog ko daw sa Erica para naman daw lumakas yung channel natin. So hindi na natin kailangan gawin yun, ano? Para lang lumakas yung channel, eh personal kung puntahan doon, no? So hindi na po. No, kung sakali mong magkataon, uh, dumating yung panahon na uh, kahit papaano eh ma-interview natin, makausap natin uh, sila Erica o kahit sino sa pamilya niya, isa bonus na lang po yun. Pero hindi natin kailangan gawin sa ngayon yun, no? Sa ngayon. So, Hayaan natin yung panahon yung magsabi kung tayo dun sa komento. Kaya sinend ko rin kay Rab, no? So, tinanong nga sa akin ni Kalingap Rab kung may nagbablog na rin kay Erica, no? So, nila nabibili. So, yun nga ang update natin sa ngayon. So, ngayon maganda na, no? Uh, bibilhin. At nagpapasalamat tayo kasi kapag maulan, malakas ang ulan, so mawawala na yung mga ano, mga tulo-tulo na mga sa bubong nila, hindi na sila mababasa o mahihirapang matulog kapag umuulan, lalo na kapag may bagyo, malakas ang ulan, kapag walang walang vlogger na pumupunta doon, ano? So ngayon, first, baka mamaya ay maling source yung ano nyo, yung bilhin. So yun nga ang update natin sa ngayon. So ngayon maganda na, no? ninety percent yung bahay nila as okay na, at uh, busy-busy nga rin daw si Erica sa pag-aaral, sabi nila Ate May, no? So mag-ingat kayo sa pinagkukuhaan yung mga so uh, paunti-unti uh, patapos na, no? So noong nakaraan para mga seventy percent, ngayon ay halos ninety percent na kasi mga gamit na lang yung uh, bibilhin. At nagpapasalamat tayo kasi kapag maulan, malakas ang ulan, so mawawala na yung mga ano, mga tulo-tulo na mga sa bubong nila, hindi na sila mababasa o mahihirapang matulog kapag umuulan, lalo na kapag may bagyo, malakas ang ulan, kapag pawid ang bubong, eh masisira o mabubutas, ano? Pero ngayon, uh, maganda na, no? So maganda na ang bubong, uh, maganda na ang bahay, at uh, kaunti na lang, no, yung mga gamit na lang ang pinoproblema nila na bibilhin. So yun nga ang update natin sa ngayon. So ngayon maganda na, no? ninety percent yung bahay nila as okay na, at uh, busy-busy nga rin daw si Erica sa pag-aaral, sabi nila Ate May, no? So mag-ingat kayo sa pinagkukuhaan yung mga source. Baka mamaya uh, galing Italy, no? So ang dami nila. Dahil lang sa Erica ang gusto nila puntahan. Marami pa kasama tayo doon, gusto rin na, gusto rin daw, no? So talagang totoo, no? Galing sila ng mga Italy, no? So napakabait, no? Marami na rin silang naitulong, no? Ngayon ay gusto nila na bumisita kasi ilang ilang linggo lang ang bakasyon nila sa Pilipinas. Gusto nilang pumunta kay sa Daet, at hindi lang sa Erica ang gusto nilang puntahan. Marami pa kasama tayo doon, gusto rin na, gusto rin daw nila tayong mamit at iba pang mga content creator na nasa Team Kalingap, ano? So salamat po sa panonood nyo. So ito yung ating update, ano? Hintayin natin yung January, anong mangyayari, ano? Nakaka-excite din kasi uh, galing Italy, no? So ang dami nila, dalawang sasakyan yata sila, no? So yun po. Uh, this is Kuya Barbero T V. Ito po yung update. So please like and share po ng ating video, ng ating uh, mga pagtulong sa
Ayan mga kapatid, eh, na narinig nyo na yung sinabi ni Barbero na maraming darating itong January, nagbibisita kay Erica. Mga taga-Italy, mga dalawang sasakyan daw po yung mga magbibisita, mga sponsor ni Erica. Imagine, sasabihin nyo na walang sponsor na nagpapabahay. Alam nyo mga kapatid, hindi tayo pinanganak kahapon. Isipin na lang natin mga kapatid, Na hindi basta-bastang magkakaroon siya ng bahay kung walang sponsor talaga dyan. Kaya tayo po, mag, uh, wag na natin linlangin ang mga ka-viewers, mga tao, at lalong-lalo na tayong uh, bilang isang sponsor, wag na tayong magpanggap. Lalong-lalo na dito po sa tumawag sa akin, pasensya ka na be. Malayo kang lugar. Sinasabi mo si Kapidonski lang ang nag-a-update sa pabahay ni Erica at mga ano. Ako po, rinirespeto ko yung sinabi mo. At ikaw, isa bilang isang uh, reactor, rinirespeto ko rin ang opinion mo. Pero be, yung tawagan mo ako para lang uh, manduhan mo ako na i-delete ko ang mga comment o i-delete ko ang video ko. I'm very sorry, hindi ko pwedeng gawin. At dahil yun, hindi ko rin pwedeng iutos yun sa'yo. Dahil lahat tayo may idinidepende, rinireaksyon na natin, iyon po ay opinion at respeto ko sa inyo. At sana naman po respetuhin nyo rin ang aking opinion. Pinarinig mo, sinasabi mong walang nagbablog, walang ganyan. Okay, walang nagbablog. But, mayroon mga sponsor na ang sabi mo pa nga maraming nag-sponsor kay Erica dahil naaawa sila sa kanya. Diba? Bata nga ang tawag mo kay Erica. Ilang taon na ba si Erica? Mahigit na yatang twenty, di ba? Kaya hindi na yan bata. Alam niya na ang wastong pag-iisip at ang tama o mali. Di ba? Kaya ako, para kay Erica, mga kapatid, wag nyo na lang po kayong magkukomment na kung ano-ano tungkol dito kay Erica. Pero po, ang sinasabi ko lang po, pag si Rochelle po ang sinasabihan niyong malandi, nag-viral si Rochelle dahil po sa pagsandal-sandal sa dibdib ni, uh, ni Roel of Malalag. Kami ba po nasasaktan para lang uh, tawagan ko kayo na, oh bakit ganyan? Never namin yung gagawin. May channel kami. Sa channel namin po ipagtatanggol ang Rochelle. Bilang isang respeto, never ko kayong tatawagan na makikiusap na i-delete ko ang mga comment o i-hide ko na lang, wag ko na lang lagyan ng comment section. Wag naman po ganun. Para parehas naman tayong may channel. Di ba?
Makiusap kayo sa channel nyo, sabihin nyo sa channel nyo, hindi inyo ako'y pwedeng utusan o tawagan. Dahil kahit kailan ako ay nagrerespeto sa inyo, may kanya-kanya tayong pamamaraan kung papaano natin i-deliver. Kung ano ang nakita namin noon, hindi magbabago ang opinion namin. Diba? Napakasakit lang po yung ganito na sasabihin nyo, ay hindi walang nagbablog. May taong mas nakakakilala sa kanila kaysa sa inyong napakalayo nyong nagre-reaksyon lang. Tatawagan nyo lang na ganito, ganyan, kumusta, ganyan. Pero hindi nyo actual nakikita kung ano ang ginagawa nila. Hindi sa gina- kagaya dito kay Rachel na kung ano ang nakikita namin, yun po ang katotohanan. Tapos pagsasabihan nyo na ganito, kaya sila nagbabiral dahil nagla-live, pasandal-sandal sa dibdib. Iyan po ang hindi namin kayang tanggapin. Dahil ang karamihan po mapanghusga pero hindi nila naalalaman ang sarili nila. Lalo na yun may mga nagsasabing malandi si Rachel. Diyos ko po, mas masahol sila malandi dahil may pamilya sila. Diba? Si Rachel, single. Kahit kailan hindi pa siya nakaranas ng boyfriend. Si Roel of Malalag, single. Anong masama doon? Maglaplapan man sila, wala na tayong maki- pakialam doon. Hindi kalandian ang isang bagay na yumakap at punas-punasan, hindi yun kalandian. Diba? Ang tangi ko lang masasabi dito kay Erica, sana nagpakatotoo ka na lang. Kaysa nananahimik ka, kunwari, alam mo sa karamihan talaga ngayon, kung sino pa ang nagkukunwaring tahimik, yun po ang mapanganib. Di ba, mga kapatid? Mas pakita mo na ikaw ay galaw-gaw, malandi. Iyan po ang maingat sa sarili. Pero tahimik at mapanghusga, sila po yung mapanganib. Tandaan niyo po yan. Huwag tayong magkukunwari. Kung ako si Erica, napakaganda niya.
Hinarap niya lang sana ang katotohanan na, ka, Kuya Rab, hindi na ako magpapablog. Kasi nakakainip na eh. Ang dami mo nang pinangako na pababahayan kami, nakakainip na. Ay may, mas mayroon po sa amin umalok na agad-agad kaming pababaya, papabahayan. At naliliitan ka sa alawan na ibinibigay sa iyo. Linggo-linggong one hundred, uh, one thousand five hundred. Malaki po yung binibigay sa amin ng sponsor namin at yung nagbablog sa amin, sana ganun na lang sana. Mas masarap ang pakinggan. Yung hindi yung nagpirma ka na doon sa pagmodel-model mo, nagpirmahan na kayo. O ano? Isang araw, sasabihin na lang ayaw mo na magpapablog. Hindi makatarungan yun. Never akong never na never na ako talagang nag-reaction dyan kay, ano, kay Erica. Dahil hindi ko feel noon, nare-reactionan ko siya. Pero may nagbigay sa akin ng impormasyon na ganito, ganyan, nakakaawa naman si Kalingap Rab, ganyan. Paki-reaksyonan mo nga Ate Malu kung anong masasabi mo ito. Oh. Kaya ako nag-reaksyon. Kaya ang masasabi ko na lang po sa mga viewers natin na sana mga kapatid ay respetuhin na lang natin na wag na natin mag-comment ng below the belt dahil para respeto na rin po natin si Erica. Pero ito, huli ko nang sasabihin po ito dahil lang po kaya ko sinagot ito dahil marami kaming naririnig na mga nagbablog dyan. Di ba? Isa na si Kapidunski. At saka ito yung tumawag sa akin, hindi na kita papangalanan bilang respeto ko sa'yo. Pero sana naman respetuhin mo naman ako bilang isang reaktor. At wag mo akong tatakutin na tatawag ka kay Kuya Val para lang uh, sasabihin na marami nang nagre-reaksyon na naman kay Erica. Ay wala na sa amin si Kuya Val pakialam kung sino ang re-reaksyon na namin. Basta kami, hindi namin po binabalahura ang founder ng Kalingap. Hindi namin sinasama dyan. Ito po ay opinion ko. Opinion ko po ito bilang isang taga-subaybay noon ni Erica. At sa ngayon nga po, matatapos na ang bahay ni Erica. Nakita nyo naman ang picture, di ba? Hindi ko naman kinuha pati yun. Talagang napakaganda ni Erica. Kaya nga, ang sabi nyo, ano ang sabi mo sa akin? Ang sabi nga ni Erica sa'yo, na hindi ko nga eh, ate na akalain na ako ay magbabiral. Hmm. Kaya nung nag, naging viral na siya, dahil napakilala ni Kalingap Rab, na viral na, naging viral na siya, doon na po siya umayaw para mayroon na po sa kanyang magtutuloy para po makaakot ng maraming sponsor sila. 'Di ba? Para lumaki po yung ibinibigay sa kanya bilang allowance. Doon po tayo magtataka eh. Ikaw mismo din sa akin, yung reactor na tumawag sa akin, ikaw din mismo ang nagbigay sa akin na, ng, is, ng pagbabasihan ko ng aking opinion. Oh.
Dapat noon maging praktikal, maging uh, totoo. O Kuya Rab, hindi na ako magpapablog sa'yo kasi ah, naiinip na, hindi mo pa naman ako pinababahayan, nakakainip. Mayroong sa amin nag-alok na, na vlogger na o sponsor na agad-agad kaming pababahayan. Kaya ngayon nga, di ba, may mga darating pang galing Italy na dadalaw sa'yo, di ba? Na mga sponsor mo, na mga maraming sponsor na mababait na galing pang Italy na pupuntahan ka dyan. O, galing yun sa pinsan mong kay Barbero T V. Mm. Kaya tayo po, yung mga ganong paikot-ikot na salita, huwag tayong, ano, dahil ang mga tao, hindi naman po sila ay mga tanga. Tayo po ay may kanya-kanya tayong channel, huwag tayong mananawagan ng kapwa reaktor dahil tayo po ay walang pakialaman. 'Di ba? Huwag akong pakikiusapan. Ang tangi ko na lang, ang pakikiusap ko na lang sa ating mga viewers na nagmamahal na solid supporter ni Malou Delos Santos at sa Rochelle, respetuhin na lang po natin, wag na natin iba si Erica na i-comment na below the belt dahil po iyan po ang panawagan sa akin nung sponsor. Na wag na lang din po daw na below the belt po dahil hindi naman wala daw naman nagbablog. Pero po marami kaming na katunayan na mayroon. Ito naman si Provin, ah, ito naman si Barbero, 'di ba? Ano ang sabi niya? Diyan by January may pupunta mga dalawang sasakyan daw po yun na magbibisita kay Erica na si Erica po talaga ay maraming sponsor. Dahil sikat na nga eh. Dahil sa kasikatan ni Erica ay marami na naman dyan na gusto na naman magpasikat ah, dahil yon kay Kalingap Rab. Pasalamat na lang kayo dahil si Kalingap Rab ang tunay na nagpa-viral sa'yo. Naging sikat ka kay Kalingap Rab. Iyon ang tanggapin natin ng katotohanan. Hindi kagaya kay Rochelle na siya po hanggang ngayon, simula noon hanggang ngayon, nandyan ang utang na loob niya kay Kalingap Rab sa Kalingap. Hindi niya yan tinatalikuran. At kahit kailan, hindi siya nagmalaki. Hindi siya nagsasabi na, oh, ganito, ganyan, ganito. Kung ano si Rochelle ngayon, utang na loob niya yun, hindi niya kinakalimutan. Abang buhay niya yan tatanimin. At wala silang ginagawang masama. At wag natin uhusgahan ang Rochelle na sasabihan niyong malandi. Dahil yung dalawang nagsasabing malandi, mas malandi sila doon. Na?
Kaya, ang masasabi ko po, nagagalit kayo, tinawagan nyo ako dahil nababas si Erica. Paano naman si Richelle kung sabihan nyo na, na, na nababas din si Richelle? Kaya nandito kami nagdi-defense. No? Kaya pasensyahan na tayo, respetuhin na lang natin ang bawat isa sa atin na mga reactor, reactionist, defender. No? Nakuha nyo ang punto ko? Per pabor. May kanya-kanya tayong channel, may karapatan tayo kung ano ang sasabihin natin dito. Kaya, pasensya na po, I'm very sorry kung ako man ay tinapi kita dahil yung panawagan mo sa akin, rinirespeto kita. Kaya respetuhin mo rin ako. At yung kahilingan mo, hindi ko kayang ibigay sa'yo dahil mayroon din pong kaming dinidepindihan na nababalahura din. Pero hindi namin kami nanawagan para tanggalin nyo ang mga below the belt na comment nyo dito sa dinidepindihan namin. Diba? Kay Richelle at Ruel. Dinidepende namin. Ang dami din nilang basher na below the belt din. Pero kahit kailan, hindi kami nanawagan doon sa mga taong nag-re-reaction na nagko-comment dahil hindi namin gawain na manawagan na balura, uh, tanggalin ang pangbabalahura nyo dito sa dalawa, kay Richelle at Ruel. May channel kami. Doon sa channel namin, ididepende. Basta ang masasabi ko na lang dito kay, kay Erica at sa mga reactor, kung mahal nyo si Erica, huwag tayong magpakialaman. At itong huling-huli ko na tong reaction kay Erica dahil hindi naman talaga ako dapat dyan magre-react, uh, magre-reaction dyan kay Erica. Mayroon lang po nagbigay ng impormasyon sa akin. Kaya maraming salamat at narinig nyo naman na maraming darating ngayon by January na galing mga taga-Italy. Alam na namin yan. Alam na namin yan. Kaya uh, pasensya na uh, sa'yo, tumawag ka sa akin, B. Hindi na kita pangangalanan dahil pinangangalagaan ko rin ang pangalan mo. Pasensya ka na, I'm very sorry, pero hindi ko kayang tanggalin kung anuan. Tinagtanggal ako ng mga ilang mga balahura talagang mga comment, pero yung iba hindi ko na po yan matatanggal pa. Kaya maraming salamat din sa iyong pagtawag sa akin. Sana respetuhin mo ako at rirespetuhin kita. Uh, wala kang maririnig sa akin na Against. Ah, dahil alam ko na dati kang Kalingap, tumalong ka na lang, umalis ka ng Kalingap, sabi mo rin yan, pero naalam ko yun po dahil dati kitang kasamahan, umalis ka lang talaga. Kaya wag mo akong tatakutin na tatawagan mo si Kuya Bal dahil sa pagre-reaksyon namin kay Erica. Si Kuya Bal sa amin po walang pakialam kung sino po ang re-reaksyon na namin. Ang mahalaga po ay rinirespeto, rinirespeto namin ang Val Santos Matubang. Hindi namin binabalahura at ang community niya hindi namin po binabalahura. Kaya po, pasensyahan tayo. At dito naman po sa mga nagsasabing malandi si, si Rochelle, mas kayo po ang masasabi namin malandi dahil si Rochelle po ay dalaga. Binata si Roel of Malalag. Wala silang pananagutan. Ang pagyakap-yakap, ang paghalik-halik, pag-iga-higa ay normal po yon sa nagmamahal. Hindi po yan kalandian. Ang masasabi ko po, ang nagsasabi sa inyong malandi, kayo po ang malisyosa. Dahil yung ginagawa ng dalawa, normal lang po yon. Yan. Marami pong salamat sa inyong lahat. Paalam. Bye-bye.